Uy, ginagawa mo dyan? Baliw, ginagawa mo dun? So, nandito nga kami ngayon sa Danang, Vietnam. Second day na namin dito. Hindi na ako nakapag-video kasi nga puro airplane, airplane lang. Kasi dalawang airplane yung sinakay namin eh. Isang from NAIA to Ho Chi Minh. Vietnam na rin yung Ho Chi Minh. Siyempre, nagantay na naman kami ng another flight doon. Siguro magantay kami mga 5 hours, 4 hours, ganyan. So, tulog, tulog, puro tulog lang sa biyahe. Nakailang tulog ka na?
Mga 10. Ay.
<laughs> From Ho Chi Minh to Danang naman, mga 1 hour. Okay naman, okay naman. Nakakapagod lang talaga. Nakakaantok. Siyempre, kasama ko pa yung baby ko. Pero ngayon, nandito na kami ngayon sa ano, Danang. So, mag-iikot kami. At, bahala na. Nandito nga kami pala sa, ano ba itong, nasaan ba yun? Ano ba itong hotel natin? Golden Lotus Luxury. Yan. Diyan kami ngayon. Yan. Kita ba? Ngayon, 7:49 na. Eh, 9 pupunta na kami ng Bana Hill, Bana Hill. Yung may malaking kamay. Agad, tatandaan niya yun, oh. Yan.
Dadala kami tubig.
What time did you come here? Nandito na kami sa Bana Hill. Ikutin na natin to.
Sun World Bana Hills.
Let's go!
So, pasakay na kami ng cable car, guys. Sila.
Hello.
Go.
So, sasakay kami ngayon ng Sun World Bana Hills Cable Car. Sabi nila one of the largest cable car in Asia. Hindi ko alam kung tama. Pero parang mas malaki siya compared doon sa cable car sa Hong Kong. Tapos, di ko lang alam kung mas mahaba siya sa Hong Kong. Kasi doon sa Hong Kong, sa Ngong Ping, sobrang tagal. Yun lang. Bye-bye.
Yes.
Oh!
Sila.
Nakabahan siya eh.
Oh, okay lang pero nakatalikod.
Yay! Yay!
Kinakabahan ka?
No.
<laughs> Natatakot ka sa heights?
Shut up.
<laughs>
Oh my God, ang pakalayo naman pala nito.
May sinakyan kami sa Hong Kong na ganito. Mataas din yung sa Hong Kong, pero yung Ngong Ping.
Yay! Yeah!
Pero parang mas nakakalula dito.
Chon yun, chon chon.
Ang taas!
Ngong Ping yun.
Aba naman pala nito! Ang pakalayo pa!
Yung isa nonchalant lang. Ayun. Ayun guys. Makikita nyo, wala na talaga. Zero na zero.
Malapit na. Pamaning ka ba?
Pamating ka ba? Tama na.
Hindi mo alam, 5 hours to.
Ay! 5 hours daw to.
Shoota. Talon talaga ako dito.
What's the experience?
Good! Napakaganda, grabe.
Boss experience.
Okay, kahit nakakatakot.
<laughs> Bebe namin. Let's go! Ang saya nila, no? Wala dyan yung may birthday. <laughs> Birthday.
Ano masabi mo?
Masakit sa katawan.
Ano sabi mo?
Saya, saya.
Sabi mo?
Ang saya!
<laughs>
Pumutok na yung pigsa ko.
Saya?
Wala kang ginawa, di banggain ako. Di kayo mga driver.
Wow! It's a turtle! Kumain muna kami guys. Kasi medyo maulan na. Kain tayo. Kamusta yung food? Bro? <laughs> Mama. <laughs> Ano ba yan? May ilaw si mama dito. Try natin. Dito?
Lasa ng biryani kasi yan.
Yummy. Ito yun, no? May dahon.
Biryani?
Sabi mo.
Tayo dito.
Anong kakainin mo dyan?
Ito yung Ligo, gelata.
Gelata. <laughs> Ganyan yung ligo nila dito, gelata. Baliw ka na. Wag mo na, hindi mo nga mabibitbit yan. Tignan mo, sasayaw yan. Sige, diretso mo yan. Oink! <laughs> Kumakay kami ulit ng ano, ng
Kami ng Golden Bridge. Nakakaloka naman yung roller coaster na to.
Ay, dyan ba kayo sumakay?
Grabe, ang haba, no?
sasakay kami ulit ng cable car para makita yung bridge, yung kamay na nakaganon. Let's go, let's go. Alamig!
Ay, you want me to remove this?
Wow. Bahay yan? <laughs>
Huwag kang magulo dyan.
Dito na kami, makikita na namin yung kamay.
Ang daming tao. Pero ayos lang. Sulit yung view. Laki ng kamay eh. What?
What did you say?
Ah. <laughs> Ang laki ng daliri, par. Ang lalaki ng daliri nila. Para siyang ano eh. Para siyang dalawang kamay na hinahawakan yung bridge. Tawag doon Golden Bridge. Kasi gold yung bridge. Wow. <laughs> Pababa na kami. Ayun yung pag.
Tama-tama na to.
Pababa na kami at buti na lang maputi yung fog.
Kaya hindi namin nakikita.
Ayun sila.
Maputi kasi yung fog, kayo naman.
Ano ba?
Sabi niya naman, di ba ako pinagtutulungan siya?
<laughs>
Ano ba yan? Nakaganito ako.
Ang cute mo nga mo eh. <laughs>
Tano yung bilbil mo dito.
So pababa na kami, tapos na namin maikot.
I wanna go inside the castle. English speaking ka pero Bisaya ka din. <laughs>
I wanna go inside the castle.
So ang gulo nila guys. Pero ang daming pag oh.
Oo. Wow ah. Kami pa magulo ah.
Tignan mo.
Hiyang-hiya ah.
Buti na lang maputi yung fog.
Oh.
Ulit. Ito po.
Ulit ulit.
Buti na lang maputi yung fog. So nandito na nga kami ngayon sa ano, sa hotel. Kakatapos lang namin sa ano yung Bana Hill. <laughs> Kakatapos lang namin sa Bana Hill, bale mag-iikot kami sa baba, tapos kakain din. Samahan nyo kami.
Look at our outfit. So cute.
So let's go, samahan nyo kami.
Nandito kami ngayon guys sa Mickey Beach. Means beautiful. Beautiful beach. So, Mickey daw, Mickey. Not Mickey, not Mikey. Mickey Beach. Tinama kasi kami nung driver eh. <laughs> So, pero ang ganda dito guys.
Hangin, grabe. Sobrang ganda. Sobrang pino.
Mala Boracay. Boracay feels. Tara, enjoy natin to. So may napili na nga kami. Naghahanap kasi kami ng king crab. Dito namin nakita.
Dala lang tayo.
Wisit. So dinala lang kami dito. Di lang namin ito napili. Hindi, pero tatry natin king crab. So, meron kaming in-order dito. Hindi ko alam kung ano na sa inyo to, pero namamahalan na kasi kami dito. Which is 19,000 siya in a peso. Dito din, in peso. 19,000 in peso. King crab siya. First time ko kakain ito. Sulit lo dito. Susubukan, di natin palalagpasin to.
Not spicy.
Tara na.
Not spicy. Okay?
7. Mukbang! Yeah! Tang, tang, tang.